So, magandang tanghali sa inyong lahat mga lods. So, andito kami ni Bunso sa sa beach na naman ngayon. Okay, dito si Bunso. Dahil nainggit si Bunso sa mga pumupunta sa dagat ngayon. So, ngayon, napag-isipan din namin na magdagat din kami ngayon. O, kahit dalawa lang kami ni Bunso ngayon, enjoy natin yung moment, no?
Yes.
Rock and roll, kami po ang tropang.
Hanz Jiro T V.
So, magdadagat tayo ngayon. Diyan. So, papatayin muna natin yung pan natin mga lods. Yung waiting shed natin. So, yan, napatayo na namin yung waiting shed namin. Yan. So, what's up mga lods? Oh, chill-chill muna kami ni Bunso dito, tapos mamaya lalarga rin tayo pa uwi. Kakain muna tayo ng lunch, magsiswimming konti. Tapos yun, tapos na. Okay? Rock and roll. So, kain muna tayo mga lodi. Yan, nakapag-swimming na si Bunso, pwede na umuwi.
Ha?
Malawi din.
Oh!
Na?
So, what's up mga lods? Tambay muna tayo dito habang hinihintay natin si Bunso na andun, nagbababad. So, habang hinihintay natin si Bunso, view-view muna tayo dito.
<laughs>
Ano dito?
Huh?
Yan.
Lemon tea and Coke.
Mm.
Try you out, guys. It's very delicious.
So, what's up mga lods? So, ito yung kaganapan ngayon. Punta lang kami ni Bunso dito para maligo.
Mm.
Swimming-swimming lang kami tapos larga na pa uwi, no?
One. Yes.
So, bago pa kami, bago kami umuwi, maliligo muna kami, no? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at walang sawang sumusubaybay sa Hanz Jiro T V. So, bago pa tayo umuwi mga lods, ubusin muna natin mga pagkain natin dito. Hmm. Food trip muna tayo. Hmm. Come on, kain ka?
Yes.
Okay.
Mm.
Hans. Hansot, tag-showeran. Okay. So, tapos na rin kami mag-shower ni Bunso.
午後よじになりました。グランドスサテライトスタジオから生放送でお届けしています。
Larga na, pauwi. No?
お相手は上村智子と
So, rock and roll mga lodi.
夏休み中ということで、はい、やっております。ではここで先ほどのステッカーチャンスタイムの当選者を発表したいと思います。
Ayan.
はい。えー、柏崎市の宇賀たぬきさん、長岡市の本体価格からさんじゅっパーセント引きさん、新潟市の魚神さん、お めでと うございます。
So, pwede rin mag-overnight dito mga lods, kaso nga lang wala na yung mga guard dyan pag gabi.
またこのよじ台もどこか でやりたいと思います。はい、そしてこの 後よ じじゅ うさんぷん、あ、にじゅっぷんぐらいかな 頃からロイヤルベア からのメッセージありますので、ぜひ楽しみに待っ ていてください。
Tapos sa shower room, yung shower room lang ng babae ang available. So, tara na.
さあ、いやでも、うん、高校の時はでも友達とよく遊んでたかもな。あ、宿題は私前半にね、まとめて全部やっちゃうタイプだから。
So, kagaya yan mga lodi, may mga dumarating. Siguro ito yung mga magka-camp. So, kami lang naiwan ni Bunso dito. Yan. So, habang nagliligpit kami ni Bunso mga lods, eh, nililigpit ko na yung mga gamit namin ni Bunso. Habang nanonood tayo ng sunset. Yung sunset natin, asan na yan? Palubog na yung araw. So, papakita ko sa inyo. Yan. So, yan ang papanoorin natin. Hintayin natin lumubog bago kami umuwi ni Bunso. So, mga lods, ito ngayon pinakahihintay ko, yung araw na yan. O, isali niya yung bitak-bitak ng cellphone ko, ng camera ko. Okay. So, dahil lumabas na po yung ha, yung ay lumubo, lumulubog na po yung araw natin, time na siguro para tayo lumarga na rin pauwi. So, yan mga lods. Yan na siya.
So yun na nga mga lods. Lumubog na si Haring Araw. So uwi na rin tayo. Si Bonso nasa sakyan yan. Sasakyan na naghihintay. So maraming maraming salamat mga Lodi. Hanggang sa muli. Sa ngalan ng Hanz Jiro T V, ako po yung Kuya Dan. Rock and roll.
Kalipay, takot nigaruda, naguyat ng